Nasa punerarya na ang labi ng labinlimang biktima.
Sumugod doon ang ilang naulilang pamilya at nagpapatulong na maiuwi sa probinsya ang mga bangkay. At live mula sa Sampaloc, Manila, nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide. Marlene, anong update dyan?
Cheryl, dito sa Archangel Funeral Home sa Maynila, idiniretso yung mga labi ng mga namatay kanina sa sunog sa Pleasant View Subdivision, Tandang Sora, Quezon City. Bumuhos dito ang emosyon ng mga kaanak na nga nasawi sa sunog. Isa-isang inilabas ang mga body bag na ito sa punerarya sa Maynila. Mga labi ito ng labinlimang namatay sa sunog kanina sa isang printing shop sa Pleasant View Subdivision sa Tandang Sora, Quezon City. Kabilang dyan ang may-ari ng bahay, isang kasambahay, nanay at kanyang tatlong taong gulang na anak, at labing isang stay-in na trabahador. Kwento ng kapitbahay ng mga biktima na si Mel, nagliliyab ng apoy noon pero dinig pa niya ang sigawan ng mga tao sa loob na nanghihingi ng saklolo.
Pinakita ko yung isa, tumalon sa ano, ah, second floor. Yun, tinulungan namin, dinala namin sa ano, ambulansya.
Ah, natulungan niyo.
Opo. Pagkatapos, ah, ang nangyari, ah, yun, banggit niya, parang tulala siya eh. Kasi yung, ano daw niya, yung asawa at saka yung anak, nandyan daw sa ano pa, loob. Eh, sabi ko, nandyan na yung ano, may bumbero na naparating. Isipin mo na yung sarili mo kasi sugatan ka eh.
Agad namang napasugod sa punerarya ang mga nagluluksang kaanak ng mga biktima. Hindi makapaniwala si Richelle sa sinapit ng bunsong kapatid na si Irene. Nagtrabaho lang daw si Irene sa Maynila para mapag-aral ang kapatid nila sa kolehiyo.
Yung totoo, ayaw siyang payagan ng magulang namin na pumunta dito sa Maynila. Siya lang ang nagpilit kasi nga may nag-aaral kaming isang kapatid college. So, ang balak namin, tatlo kaming susuporta. Ako, tsaka siyang bunso. Kasi ang balak, pagkatapos mag-aral nitong, magkasunod sila nung nag-aaral eh, pagkatapos niyang mag-aral, siya din ang susunod.
Hirap rin tanggapin ng pamilya ng nasawing mag-ina ang sinapit ng kanilang kaanak.
Um, masakit. Pero wala, eh, aksidente, eh. Until now hindi nila alam paano nagkaroon ng sunog. Yung wala na ngang maiyak, eh. Pero hagulgol, hagulgol. Yun talaga, anak niya yun, eh. Ay saka yung ano, mahal na mahal niya yung asawa niya.
Ayon sa B F P, nakita raw ang karamihan sa mga namatay sa hallway sa labas ng tinutulugan ng mga ito. Ibig sabihin, nagising at sinubukan nilang lumabas.
Two-story lang po siya. Kaya ang nangyari po, nasa bandang isang entry, isang exit lang siya. Tapos yung kwarto po nasa likod, nasa dulo. Uh, suffocation talaga yan. Malalaman natin kung suffocation yan. Dahil yung mga nostrils na mga yan, pag puno ng usok. Tama na angle po, titignan namin.
Tulong naman ng apela ng mga kaanak ng mga namatay para maiuwi sa kanilang probinsya ang labi ng mga biktima. Karamihan sa kanila ay taga Mindoro. Nanggaling na nga dito sa morgue yung mga taga P N P SOCO at kinuna na ng D N A sample yung mga labi para matukoy yung kanilang pagkakakilanlan. Bukas naman nakaschedule daw kunan ng D N A sample yung mga kaanak ng mga ito. Ang problema, sinabihan raw yung mga kaanak na may bayad ang pagpapa-D N A test, kaya naman umaapela sila ng tulong, partikular sa D S W D dahil hindi raw nila alam kung ano na yung mangyayari sa kanila at kung saan sila kukuha ng mga panggastos. Samantala, nakalabas naman na ng ospital yung tatlong, sur-, ah, tatlong survivor at pumunta na rin dito kanina sa may uh, punerarya yung, uh, kabilang na dyan, ano, yung tatay at mister nung uh, mag-inang nasawi. Cheryl, Julius.
Maraming salamat, Marlene Alcaide. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.